Japan. Kain po tayo. Ang aking ulam for today is balot yan siya, guys. Gagawin ko siyang ulam. Iulam ko siya. Kasi siyempre, ang aga-aga ngayon eh. Dumikit na yung kanin. Ayan. Ang aga kong nagbalot. Ayan. Maliit na ano, balot siya, guys. Chicken. Chicken balot. Okay pa kaya to? Matagal na to sa akin eh. Ngayon ko palang nakain. Ah, okay, okay. Ang ating sausawan. Lagay ko dyan. Kasi ulam siya eh. Yan. Pati yung isa, ating balatan. Ang init. Yan. Masarap talaga ang balot sa mainit, guys. Yan. Sinong nag-uulam ng balot dyan? Kain po tayo, guys. Wait, yan ko muna, i-pause. Guys, nabalatan na ang ating balot. O, tingnan mo yung aking balot, guys. Ayan. Chicken balot. Itadakimasu. Siyempre, meron tayong pipino. May ano. Ayan. Ah. Parang malaki na to ah. <laughs> Alright. Meron pa nga akong ano dito eh. Isda. Ulam is balot. Ayan na yung result ng pagkulay ko, guys.
Ang haba na ng video ko. Hanggang dito na lang. Kasi kakainan ko pa siya, guys. Mahaba na kasi kaya. Thank you for watching. Bye.